Kain po muna tayo at gutom na yung aking mga bulinggits. Yan, dungkas. Ang laki ng dungkas, oh. Yung sa akin is galbitang with rice. Alam nyo na, with rice tayo. Let's eat, guys. Bayad na yung dalawa. Samida! <laughs> So, ayan guys, pupunta tayo dyan sa building na yan. Tingnan nyo yung baby boy ko. Dala-dala niya yung car niya. Loko-loko talang bata na to. Tapos na po kami kumain. Ayan, diretso kami dito. Ang ganda ng building guys. Oh, look at that. Ayan guys, so sa bata is 1,000 won. Ako naman is 3,000 won. Si nanay at saka si tatay, free na naman sila. Bibili tayong ticket. Ito na yung ticket natin. Papasok na tayo sa loob. Buti na lang walang sumpong yung aking baby boy, oh. Dala-dala niya yung kanyang car. <laughs> Ticket pala. Ayan, ticket. Pasok na tayo dito. Wow, ang ganda, oh. Kanyang lobster, oh. Sincha lobster, ya, buji? Wow. Totoong lobster na pala yan. Dina-dry lang nila. Kanyang pagi, oh. <gasps> Oh my God. Look at that. Pasok tayo dito. Wow, ang gaganda, oh. Yung baby boy ko, ayan, oh. Nai-enjoy niya yung pagkaano niya. Paglalaro niya ng ano, car. Wow! Ang tawag dyan? Tulingan ba yung tawag dyan? <laughs> Tapsin Street. Ano pala pangalan niya? Wow! <laughs> 엉덩이 너무 귀여워. Magko-color daw muna sila. Look at that, guys. Wheel.
아니, 그냥 이거 아니야. 할아버지도.
누나도 와랑아 눈 이뻐야지. <laughs> Ni ate, oh. Ang galing. Ah, 잘한다. Tessa. Yan, pumasok na kami dito sa loob. Hindi ko alam kung anong gagawin namin. Sea snake. Oh my God. Pasok tayo, guys. Ayan, guys, pasok na tayo.
너 일찍 끝내면 되지.
Ayan na, takbuhan na. <laughs> Ang ganda naman. Ay! Paliwara nga. Yay! Pasok tayo dito, guys. Ayan. Ito yung makikita mo sa loob. Tapos, ayan. May labasan dito. Ayan. Ito yung labasan. Ay, maglola. Ito yung buntot ng whale. Ayan. Yung palaruan ng mga bulinggits. Ayun na yung mga anak ko nasa taas. Hindi ko na mahagilap. Ang ganda, di ba, guys? Ayan, oh. Ayan. Ay, makikita mo dito sa loob. Ayan. Ano na yan, yang? Ayan, pwede ka mag-jumping-jumping dyan. Ayun na si ate, oh. Parang ah. Yung anak ko, oh, parang, ano, parang monkey.
잠깐만 기다리세요. 자, 같이 올라가면 안 돼. 앞에 사람 기다려주세요. 잠깐 기다려서 올라갈게요.
안녕. 사랑와랑. <laughs> Ayaw maghiwalay.
Ayun ang baby boy ko. Pababa na siya. Pag nakawala sa hawla yung baby boy ko eh. Pauwi na tayo. Grabe ang init.
나 창문.
Ang ganda ng building oh. Doon tayo galing kanina sa Stos. Pauwi na tayo. Sobrang init.
누나 이걸로 풀을 수 있어, 이거?
Grabe.